Bro, bro! Lo. Ay, kaibigan. Ako ni si FELIMON Adventure twenty. Ah, kasama namin ni Mangkiting.
Sino yung kasama?
Si Do, uh, Bro Dokyo. Doon si Dokyo. Bro.
Bro, para makita natin si ano, Mangkiting ngayon.
Ah. Sana bro, makikita natin sa kalooban natin bro.
Oo.
Sana makikita natin sa, sa daanan to si Mangkiting Adventure, no?
Oo.
Ah, sana makita natin para tatlo tayo magsama-sama.
Makauwi tayo.
Mm, makauwi tayo doon sa bahay natin. At uh, saka shout out kayo dyan sa lahat kayo nakatingin sa mga video natin. Uh, nandito si Bro Dokyo.
So yun mga ka-explore, no? Uh, sana mailigtas namin si uh, Mangkiting ngayong gabi. So kaming dalawa ni Filemon ngayon yung maghanap sa kanya. O ano bang mga dala natin dyan, Filemon?
Ah, may may ako uh, sa akong ito ito to. May itak ako at saka marunong ako na magganyan yung sa'yo.
Itak, itak. Uh, sige, sige. So tayo mga ka-explore, uh, meron din tayong dalang itak ngayon. So meron, meron.
May itak ka bro? Oh.
Pang depensa natin. Baka sakali na para may ano tayo, may panglaban talaga tayo sa dun sa lalaking yun.
Sana makikita natin, uh, makikita natin si Mangkiting. Sige, sige, sige.
So tara, saan ba tayo nito ngayon?
Ah, uh, ano bro? Mauna ka bro.
Sige, ako mauna.
Sige.
Sana, ma sana makita talaga natin ngayon si Mangkiting.
Ayun guys. Sige. Sa lilikuran lang ako.
Kawawa kasi siya. Baka wala, wala pang ka, baka wala pang kain yun.
Kawawa yun si Mangkiting. Sana makikita natin. Bro! Bro Mangkiting, asan ka? Saan ka yun bro? Saan ka yun?
Ano ba yun?
Saan ka yun bro?
Dito sa ilog bro.
Ha?
Merong dito kaya?
Dah, may ulang, may ulang nakita ko bro. Marami.
Marami.
Oh, doon oh. May punong bato. At saka dito. Pero ang ano pala, yung hinahanap natin, ang katotohanan natin, uh, ano, nasaan yun? Yun guys, hahanapin namin ni Bro Dokyo yung hinahanap namin nga si Mangkiting Adventure. Uh, nasaan yun? Kasi sasama kami bisan saan saan. Hanapin namin si Mangkiting. Sana makikita namin. Nasaan ka yun si Mangkiting, dinala nila kung saan na ungga na para sa kanila. Ayun guys, manonood lang kayo kung nasaan si Mangkiting makikita natin. Bro,
Oh. Pansin ka?
wala akong napansin dito. Hahanapin natin kung saan yun.
Ha?
Ha?
Alerto ba? Baka biglang, biglang, ano dyan, sumugod.
Siyempre, baka uh, ano bro, baka ano nila no, uh, nilagyan nila ng ano, yung parang parang maka ano siya para sa atin, makalusob siya sa atin. Nilagyan yun si Mangkiting, yung may, may oh, yung may aari, yung, uh, yung may-ari, lagyan si Mangkiting para hindi na makasama sa atin.
Parang may ano din siya, no? May mayroon din siyang ginagamit na mga mm.
Yun, hanapin natin guys. Hanapin natin kung saan pumunta si Mangkiting. Biglang nawala yung pag ano namin ni Dokyo. Pag uuwi na kami, kung saan yung pumunta.
Guys, parang, parang may nararamdam ako. Masakit. Saan kayo? Sana makita natin bro. Sana makita natin bro kung saan to.
Bro,
Ano bro? Lah, parang may nararamdam ako bro.
kaiba yung parang merong tao dito bro.
Ha?
Parang merong tao dito.
Tingnan natin dito.
Ha?
Tingnan natin dito.
Mahanda tayo bro.
Ha?
Handa natin yung sarili natin.
Walang problema. May itak tayo. May ikalalaban tayo sa kanila. Yan guys. Panonood lang kayo. Ha?
Merong tao. Meron, hindi kalaban. Hindi ko kalaban. Pero may nararamdaman ko mayroong presensya ng tao sa paligid bro.
Eh.
Meron bro.
Tingnan natin.
Meron talaga.
Subukan natin sa ano, may sapa kung mayroon bang makikita natin.
Meron talaga. Naramdaman ko.
Ah, oh, ang init yung ano, flashlight ko bro.
Meron talagang tao dito. Meron, meron. Meron tao sa paligid bro.
Mayroon bro.
Meron.
Ilagay mo dyan. Punta tayo dito. Bro.
Handa ka, maganda ka. Handa mo yung ano mo.
Halika rito.
Handa mo yung itak mo.
Sige, walang problema.
May tao, may tao.
Ha? May tao?
Hindi ko alam kung kalaban to.
Saan? Ha?
Maghanda ka.
Sige. Pupuntahan ko doon. Dito lang ka.
Dito ka lang. Di, dito ka lang. Tingnan mo dito, dito.
Dito lang ako. Ang init ng flashlight to. Ayun guys. Bro, manunod ka dyan. Manunod ka dyan. Baka, baka nang dyan. Oh, yan guys. Si Dokyo.
Lah, bro! Ingat ka! Lah! Bro, bro!
Hoy! Hoy! Sino ka ba?
Lah!
Ako si Ram. Kasama ka.
Ha? Dok!
Ay, kaibigan!
Eh!
Ako ni si FELIMON Adventure twenty. Ah, kasama namin ni Mangkiting.
Sino yung kasama?
Si Do, uh, Bro Dukyo.
Kasama niyo ba si Mangkiting?
Oo, kasama ko. At saka kasama ka n- nangita kami ni ano ni Mangkiting Adventure.
Ngita mi Mang Kiting ba? Ngita mi Mangkiting.
Ah, uh, nasaan siya,
Ano bang nangyari kay Mangkiting?
kaibigan? Hindi ko alam. Mayroong nagkunin sa kani sa kanya yung doon kami naka-explore doon sa.
Kaila na mo? Kaila mo Pilimon?
Oh, nakasama ako ni Mangkiting uh, uh, dito kami.
Ha?
Pagpunta ko doon.
Siya pangalan gani mo ba?
Ah, ah, pakilala ka.
Ako si Pinunong Ram.
Ram?
Ah, pakilala ka bro sa uh, kaibigan natin.
Ako nga pala si Dukyo bay. Dukyo.
Uh, ako si Pinunong Ram.
So, gipangita na mo si Mangkiting. Ngita, hinahanap namin si Mang Kiting.
Hinanap namin si Mangkiting, yung kaibigan mo. Yung nagpunta ng ano, yung puno ng balite.
Si sinabihan
Hindi namin nakikita. Mayroong nagkunin sa kanya.
Si Mangkiting kasi kinuha nung lalaki na nagdadala ng pana.
Nakaitim.
Nakuha siya nung nag-explore kami. So, hinahanap namin siya ngayon. So, mag, ano ba, magkakilala ba sila ni Mangkiting?
Oh, kilala yun.
Kilala niya?
Oo.
So,
kasi sinabihan ako ng gabay ko na kinuha raw si Mangkiting ng Engkantong Itim, kaya hinanap ko siya ngayon.
ay, hinahanap mo rin siya ngayon.
Oo. Yung nagano ng pa pana. Mayroong pana yung yung ano, yung dinalang engkantong itim.
Problema nito ngayon.
Kasi meron, meron kaming naririnig na boses ni Mangkiting at hindi namin malalaman kung saan siya.
Narinig mo Mangkiting?
Sana makikita na to, kaibigan.
Sa palagay mo, nandito si Mangkiting dito sa gubat na to?
Parang malapit lang siya rito pero hindi natin makikita.
Ah, uh, ano pala kaibigan, mayroon ba yung ano, yung kasama mo yung ano, yung yung hindi makikita si Mangkiting para makasama kan sa kanila?
Ang tagulilong ba sila? Gumagamit ba sila ng ganun?
Parang gumagamit sila ng kapangyarihan para hindi natin mahanap si Mangkiting.
Uh,
Lah.
ano ba?
At kanina ko pa siya hinahanap dito.
Nya bro, ano anong kay an, ano natin, pasamahin natin si Ram?
Pwede. Pwede ba tayo magsama, uh, kaibigang Ram, sa paghanap kay Mangkiting?
Pwede naman kasi si Mangkiting rin hinahanap, hinahanap ko ngayon.
La, ano, ano bro?
Sige, sige. Pasensya ha, pasensya kung na, na, uh, na ano ka namin, nagulat ka namin.
Nagulat.
So naghahanap talaga kami kay Mangkiting. So
Hinahanap namin si Mangkiting, kaibigan Ram.
Nandito ka pala, kaibigang Filimon.
Kaibigan.
Dapat sinabi mo na sa akin na meron kang kasama.
Ah, kas, kasi kaibigan Ram, hindi ako alam na mayroong akong kasama kasi ah, kaibigan yun ni Mangkiting, hinahanap niya si ano si Mangkiting. Na kaibigan mo si Mangkiting, ah, hinahanap po namin at saka hinahanap mo. Kasi makikita natin.
pasensya ka na kaibigan, pasensya ka na talaga.
Kaya pala pag nakita ko kanina dito, walang, hindi ko nakita si Mangkiting.
Dalawa lang talaga kami.
Hinahanap namin si Mangkiting dito.
Saan kaya yung ano, yung daan, saan kaya yung papunta dun sa mga taong may dalang pana ba? Saan kaya yung direction? Ano, saan papunta yung daan na yan?
Ma- hindi ko masabi ngayon kasi mukhang isinarado nila yung daanan.
Ano ba yan?
Kilala ba yung ano nag
May mga lagusan ba yan? May mga lagusan ba yan?
Meron
yung nag-ano sa amin, kaibigan?
mga kasamahan ko yan, Rapi.
Ah, kas kasamahan mo Rati. Lah.
Yung mga engkantong itim ngayon.
Yung yung mga may dalang yung pana kasama, ano, paano nangyari yun? Bakit sila bakit sila gano'n?
Bakit nagpapana yung baboy ramo? Makita ba yun nila bisang ano yung madilim?
Hindi yun. Ginawa, ginawa lang yun para makuhan kayo.
Ano ba yun? Para ma ano makuha si ano Mangkiting.
Kaibigan Ram, ano ba talaga yung ano, bakit para saan talaga yung pana nila?
Ah, ano ba yun?
Para ba yung hayop talaga o sa tao?
Para sa tao yun kasi yung mga engkantong itim sumasanib na sa mga tao ngayon. Kasi kami ni Mangkiting yung hinahanap nila.
Diba?
Ha?
Uy.
My goodness. Talaga bro. Ano, pasamahan natin
Bakit bakit kayo yung hinahanap ni ng mga tao yun? May ano ba may may ano ba may nag, nag- may ano ba kayo? May atraso ba kayo sa kanila? Bakit ba, anong dahilan nila?
anong dahilan nila na ano ano kayo? Na
Kasi nagalit si, sila sa kay Mangkiting dahil sumama si Mangkiting sa akin.
ah, ganun ba?
Ayaw nila na ayaw ayaw nila na may sumamang tao sa iyo?
Ala.
Ayaw, hindi sila papayag na may taong sumama sa akin.
Bakit naman?
Dahil tutugisin rin nila ako ngayon.
Kaya pumunta ako ron sa mga kaibigan kong diwindi. Sinabihan din ako ng gabay ko na si Mangkiting raw, kinuha raw.
Ano ko?
Ha?
Kaya
Ah, to, totoo kaibigan. Ah, kaibigan Ram. Kinuha si Mangkiting kagabi. Ah, yung unang gabi. Kasi yung ano, hindi namin alam. Nagpa ganun kami ng motor si ayun si Bro Dokyo. Ah, pumunta kami doon, pauwi na kami. Kasi yung ano, ano ano yung bro, yung nagpa-uwi tayo?
Paano tayo? Pa, pa uwi na tayo nun kasi nahirapan talaga tayo dun.
Na.
Ah, kaibigan Ram, ah, pwede ba ma... Kasi ano, unang encounter ko doon sa mga tao may pana. Paano ba natin sila matatalo? Ah, sila ba sobrang malakas o parang ano lang, o ordinaryong tao lang? Kasi parang meron din silang mga ginagamit na pangontra din ba?
hindi sila mga ordinaryong tao ngayon. Kasi mga engkanto sila. Engkantong itim.
Ah,
Ginagamit lang nila ng mga katawan ng tao.
La.
ah, kumbaga tao sila o ah, normal na tao na sinasaniban ng engkanto, ganun ba?
Oh, gan ganun nga.
Oo.
Naku, Pilimon.
Kaya
Ano?
Hindi, hindi ito ano, hindi ito biro to. May kapangyarihan ng mga kalaban natin.
Ah. Ah, ano pala bro? Parang may persa tayo.
Sige,
Sama ah, sama tayo sa kanya.
sige, sige.
Hahanapin natin si Mangkiting at saka ipadala natin yung kamera niya sa kanya.
Sige.
At para mahanap niya si Mangkiting.
Pwede, pwede ba kaibigan Ram, ikaw na, ikaw na magdala ng kamera ni Mang Kiting?
Kaibigan, ikaw ba ang magdala ng kamera ni Mangkiting para mahanap natin?
Kasi marami kasi, marami kasing nag, uh, uh, gusto malaman kung anong kalagayan ni Mangkiting.
Pwede ba?
Gusto nilang mayroong update. Pwede bang ikaw na lang magdala nitong kamera niya?
naiwan ba yung kamera ni Mangkiting doon sa
Naiwan kasi, naiwan.
Naiwan na ano, napulot namin dun sa daanan namin yung pag-uwi namin.
Sige, sige.
kawawa naman ni Mangkiting ngayon?
Sige, sana mahanap na talaga natin.
Ah, kasi yung ano, ah, sana sana tatanggapin
Parang naririnig ko ng boses ni Mangkiting.
Oh, saan banda?
mo yung
Narinig daw niya.
Parang parang natukoy nila kung saan tayo ngayon.
Diyan sa unahan? Sige, maganda kayo. Pilimon, ihanda mo yung sarili mo. Tara.
kaibigan. Kaya mo,
Lulusot, ano, papasukin natin yan dahil kahit delikado yan, ang mahalaga, makuha natin si Mangkiting.
sige, ipadala mo ni kaibigang Ram yung ano, si cellphone ni Mangkiting.
Sige, sige. Sige, tara. Tara, sa'yo to kaibigan.
Parang ngayong gabi hindi pa natin makikita yung kung nasaan si Mangkiting ngayon dahil isinira nila yung lagusan.
Ha?
So, parang nandyan daw.
Ala.
So, papasukin natin yung area na yun.
Ah, andyan pala si ano.
Ngayon, hahanapin natin yung kung saan ang lagusan nila.
Hahanapin mo. Nasaan?